Hello 18s! Hanggang ngayon usap-usapan pa rin ang pagsayaw at collaboration ng &TEAM at ating boys na SB19 sa pagsayaw ng Gento during Asian Artist Awards. Alam mo ba, alam niyo ba, big deal ito sa ating boys dahil ang &TEAM ay pinakasikat na boy band sa Japan at South Korea at sila rin ang pinapasikat ngayon ng HYBE, isang sikat at isang music producer at artist producer na kung saan nilolaunch nila sa buong mundo, lalo na ang BTS dahil ang HYBE siya ang producer at siya ang nag-manage sa boyband na BTS na sikat na sikat ngayon sa buong mundo at buong Amerika. Ito nga ang napupusuan ng HYBE, ang next pasikatin nila ay ang &TEAM maliban sa Stray Kids. Kaya masaya ang lahat nung nagkaroon ng bonding at happy time ang ating boys na SB19 at ang &TEAM during sa rehearsal ng kanilang collaboration sa production ng Asian Artist Awards nung nakaraang araw.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.